Padulong na ta sa among balay, mao na nakita na. Nawa ninyo ang mga iro og iring, mga idol. Kung sa amin nila kalap. Para pong mga bata nga magtagad-tagad. Oo, dara si Lucky. Si Lukot. Si Mukong. Si Kaka. Nano na naman din eh. Kinsa may gaingon Lukot. Kanina, kamay na. Mokong, oh. Mao ni among mokong sipat. Taklak! Pichi, pichi, pichi. Tara, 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 mama, tara, mama. Lokot, sulod na. Ano mamo din mamo? Sulod, sulod. Oh, gabuslot sila dire. Unsa man na? Ay, Jesus, Jesus. Mo ni ako mga anak dire, mga idol. No, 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 no. Sulod si Papa, sulod Papa, sulod Papa. To ara na, to ara na. Ang isa, tara galambing, gapabilin. Ano man na? Oh, sige na, to kamay na Papa lako. Hindi, ginoo. So, para ni among ikuan, mga idol, oh. Kaya wa patay kagasto gate. So, mingaw kay itong kabukiran, mga idol, wa tay silingan. So, nga iro. Oh, diyan man na. Oh, no, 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 no. Dali. Come, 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 come. Ipok! Andiyan man ang uban. Uli na ba ka si Pikoy? Tamtam! Tamtam! Hindi ka kay Kaka! Di kamay, kamay. Lukot! Sus, oh, no, no. Di mag-away. Kasi kayo nga mag-away. Sige, sige. Dali na, kakay, kakay. Come here na. Come, come na. Andiyan man. Wala man. Susuyo. Chu, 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 chu. Chu, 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 chu. Oh, sige na. No, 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 no. Ito, no, to, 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 pa, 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 pa. Okay. Okay, kajut na. Buling na sa mama. Sige na. Okay. Ay, Ginoo, di ba? Balay pa ni. Oh, balay ni iro. Oh, da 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 da. Sus, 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 sus. Mga garaon. Tura. Da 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 Paking lahos. Mga idol, oh, tanawa. Mura pog mga bata nga mungkuan sila hang papa. Jesus, Jesus. Jesus na, Lucky. Stop na. Stop na, Lucky. Come, come, mama, come, mama. Ito pa. Laklak. No, no na, laklak. No, no na. Gusto siya mag-hug, mga idol. Sige na, sige na.